Ito ay patunay na ang Panginoong Kristo ay Diyos. Sa dami ng panlalait sa pangalan ng Panginoong Kristo sa buong mundo, sa kadahilan ng hindi sila naniniwala sa pagka-Diyos ng ating Panginoon. Hayaan mo kapatid na ang pag-aaral na ito ay magpakita ng paglilinaw sa atin sa pamamagitan ng Biblia at sa tulong ng Banal na Espiritu na ating Panginoong Kristo ay Diyos. Dapat nga pala maniwala ka at magtiwala ka sa banal na kasulatan. Dahil ang banal na kasulatan, bawat may akda po nito ay kinasihan ng kapangyarihan ng Diyos. Isa sa paniniwala ng mga tao na kategorya ng pagiging Diyos ay ang manlilikha, ang nag-design ng tao. Sino ang gumawa at lumalang ng tao? Kasi mapapansin natin ang tao kayang lumikha ng mga bagay, ng mga woodcrafts, ng mga concretes, mga machines. Pero sino talaga ang may design ng tao? Walang iba kundi ang Panginoon. Genesis chapter 1 verse 26, pagkatapos sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating wangis. Yung Creator may kausap na gusto niyang gumawa daw sila ng ayon sa wangis din nila. Sino po yon? Ang banal na Espiritu, ang kapangyarihan niya kung babasahin niyo Genesis, pumapailan lang po siya doon po sa creation. At hindi pwedeng anghel yung kausap ng Creator ng Diyos Ama. Kasi ang mga anghel po, hindi pwedeng makipag-usap ni makita po ang mukha ng Diyos. Basahin natin yung Revelation, Isaiah, Ezekiel, na ang mga kerubin ay merong pakpak na tumatabing po o tumatakip sa kanilang mukha at hindi nakikipag-usap sa Diyos. At sino ang kausap ng Diyos Ama? Walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Basahin po natin yung Amplified Version. Then God said, "Let us." Yung us po dito, Father, Son, and the Holy Spirit. Make man in our image, according to our likeness. Not physical, but a spiritual personality and moral likeness. At alam nyo po, sa John chapter 1 verse 1, tingnan nyo mabuti at pakinggan na ang Panginoong Hesus, naririyan na siya sa pasimula pa lamang. John chapter 1 verse 1, nang pasimula, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Merong tinutukoy po dito, yung Diyos at yung salita. Sila ay magkasama na. At sino yung salita na ito? Siya ang Panginoong Hesukristo. Hindi pa na-address ang pangalan niya sa creation, pero meron ng tawag sa kanya. Ang tawag sa kanya ay salita o yung berbo. Basahin natin sa English translation. In the beginning, the Word was existed. Naririyan na ang Word. Ang tinutukoy na Word po dito ay ang Panginoong Hesukristo. The Word was with God And the Word was God. Yung tinutukoy na Word na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos. Basahin natin sa Amplified Version. In the beginning, before all time, was the Word, Jesus Christ, and the Word was with God. Kasi sila ay lilikha dito the time, bago pa ang lahat. And the Word became flesh. John chapter 1 verse 14. Ang salita ay nagkatawang tao. Ito ay ang Panginoong Hesukristo. At si Jesus Christ, nasa kanya ang balanse ng lahat ng bagay sa mundong ito. Dahil sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus, nagiging balance ang lahat, nagiging okay ang mundo. Ito ang sabi ng Colossians chapter 1 verse 17, bago pa man likhain ang anumang bagay, naroroon na si Kristo. At sa pamamagitan niya, ang lahat ay nananatiling nasa kaayusan. Di ba naririyan na siya sa paglikha, bago pa ang paglikha, during sa paglikha, at hanggang sa oras na ito, hold niya ang creation. Nagiging balance ang lahat dahil sa kanyang kapangyarihan. Dahil siya ay Diyos. He is before all things, and in Him all things hold together. Isa sa kategorya ng pagiging Diyos na kinikilala ng mga tao ay ang pagsamba sa Panginoon. Walang ibang dapat sasambahin kundi ang Diyos. Ang Panginoong Hesus ay nagkatawang tao dito sa lupa, siya po ay sinamba ng mga tao. Siya ay sinamba ng apostol. At kahit yung mga demonyo lumuluhod sa harapan niya, hindi niya pinipigilan. Bakit po? Kasi siya ay Diyos. Kahit sa lupa o sa langit, siya ay sinasamba. Revelation chapter 5 verse 9. At umaawit sila ng bagong awit na ito. Kayo po ang karapat-dapat na kumuha ng kasulatan at magtanggal ng mga selyo nito dahil kayo ay pinatay at sa pamamagitan ng inyong dugo ay tinubos nyo ang mga tao para sa Diyos. Wala pong karapat-dapat na magtanggal ng selyo doon po sa langit dahil ito ay judgment, pagiging hukom po ito. So ang Panginoon natin ay hindi lang basta Diyos, siya ay dakilang hukom o matuwid na judge, right judge. At ang Panginoong Hesus po yon. Ang pagiging Diyos ng Panginoong Hesus ay pagiging matuwid na hukom. Ito yung pagbuhos niya at pag-judge ng mga salot po sa mundo, sa matitira po sa rapture. At ang Panginoong Hesus ang karapat-dapat kasi nga po siya yung Diyos. Revelation chapter 5 verse 5, huwag kang umiyak dahil si Jesus na tinaguri ang leon mula sa lahi ni Huda, ang anak ni David, ay nagtagumpay at karapat-dapat siyang magtanggal ng 7 selyo upang mabuksan ang kasulatan. Dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus sa pagtubos niya sa atin, kahit sa lupa at langit, siya ay sinasamba dahil siya ay Diyos. Walang ibang karapat-dapat sa pagsamba ng tao, para lang po yan sa ating Panginoon. Revelation chapter 5 verse 13, at narinig ko ang lahat ng nilalang sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa at sa dagat na umaawit, ibigay sa nakaupo sa trono at sa tupa ang kapurihan, kaluwalhatian, karangalan at kapangyarihan magpakailanman.
Merong trono sa langit. At yung trono na po yon ay para sa Diyos. Sino po yung kasama ng trono doon po sa trono ng Diyos Ama? Meron pa pong kasama. Sino po yung tupa? Yung kordero ng Diyos, ang Panginoong Hesukristo. Iilan lang niyang kapatid sa mga patunay ng Panginoong Hesukristo ay Diyos. Ang dahilan kung bakit nila nilalait o kaya naman hindi nila binibigyan ng importansya ang ginawa ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. Merong nasa likod nito. Ito yung kaaway ng Diyos, si Satanas. Alam mo, hindi man siya laging napapansin ng Panginoong Hesus, hindi man siya na-appreciate at hindi na-appreciate yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo, mahal na mahal ka pa rin niya. Mahal na mahal pa rin niya ang tao. Ang Diyos Anak na nagkatawang tao ay ibinigay sa atin upang tayo ay agawin at tubusin sa tiyak na kapahamakan. Pinilit hadlangan ito ng kaaway ng Diyos dahil alam niya na sa gagawin ng Panginoong Hesukristo, ito ay magiging kaligtasan ng sanlibutan. Kaya bago pa lang siya ipako sa krus, gusto na siyang patayin. Gusto na nang hindi matuloy yung plano ng redemption. Pero alam niyo po, pinilit ng Panginoon na siya ay mamatay doon sa krus para tayo ay matubos. Kahit nahihirapan siya, kahit punong-puno na siya ng latay, kahit labas-labas na yung mga kalamnan po niya. Ito yung ginawa ng Diyos. Dahil sa hindi masayod na pag-ibig ni Kristo, tiniis niya ang kahubaran at ang kahihiyan sa krus, ang kasamaan ng mundo upang sa kanyang mga latay tayo ay gumaling at sa pamamagitan ng kanyang dugong tumigis tayo ay maligtas. At ang Jesus na pinagtatawanan at binabaliwala ang haring darating upang puksain ang gawa ng kasalanan at ang may akda nito. Dahil si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. God bless you, kapatid.